Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ikalabing anim na ani ng Dangal Awards, kung saan ilang Pinoy artist ang pinarangalan na nagpamalas ng husay at talento sa sining. Yan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Kasabay ng selebrasyon ng National Arts Month, kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang galing at talento ng mga Filipino. Sa ikalabing anim na ani ng Dangal Awards, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng Filipino artists na malaki ang ambag para mas lalo pang makilala ang Pilipinas sa buong mundo. Every applause that you draw from the audience, wherever in the world, is also an adulation for the land of your birth, which is rich in artistry. You, you are ambassadors of our culture, have won the hearts of audiences here and abroad. It is time that you are honored by your own, in your homeland, to which you have given so much pride and joy. Binigyang diin pa ng punong ehekutibo na inspirasyon ng mga awardee sa kapwa nila artist na mas lalo pang galingan sa kani-kanilang larangan. Ipinunto pa niya na malaki ang papel ng sining para sa nation building, lalo na sa pagkakaroon ng compassionate na lipunan. Sinabi rin ng Pangulo na hindi lamang para mangaliw ang papel ng sining, kundi pati na rin ang pagpapagaan sa buhay at pagbibigay ng bagong kaalaman sa marami. The beautiful works that you have brought to the world, but there is another important reason why we must honor our artists, who in the end define our culture. And the reason for that is the culture of a country, the culture of a people. The, that that culture is the shared consciousness of that people, thereby your defining of our culture is the creation of the national consciousness the shared consciousness of all Filipinos which is the way that we define what it is to be a Filipino and that is how important is the work that you do Tiniyak naman ng Pangulo na sa ilalim ng Bagong Pilipinas ay itataguyod ng pamahalaan ang mga programa para lalo pang mabigyan ng pansin at mapayabong pa ang talento ng mga Filipino. What's important is the support from government and support from other, other areas, hindi lang government. But government was like the lead. And uh, the reason why I consider it very, very important is because the culture of a country is the definition of its people. anim na individual ang nakatanggap ng ani ng dangal sa kategoryang architecture and allied arts, pelikula, sayaw, musika, literatura at visual arts. Ang ani ng dangal ay pagkilala na ibinibigay ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA para sa mga talentong Pinoy na nakatanggap ng pagkilala sa international stage at nagbigay ng karangalan sa bansa. Kenneth pasyente para sa pambansang TV sa bagong Pilipinas